So yun pong kaso na isinampa nyo ay medyo hindi just-just, hindi basta-basta, ika nga.
Yeah.
So mabigat. That's tantamount siguro, parang yung pagkakakulong if ever na proven guilty beyond reasonable doubt. So, batay po sa inyong mga nakalap na impormasyon, mga ebidensya, talaga bang direkta na narinig ko na noon yung Davao Group na allegedly ay pinapamumunuan nga ni Pulong Duterte sa Bureau of Customs. So meron ba talaga siyang direct na parang involvement, na parang nagmamando doon sa shipment, Senator Sonny, sir?
Okay, parang background lang muna.
Yes, please. Oh.
Itong kaso na ito ay bunga nung 6.4 billion peso shabu shipment na na-raid doon sa Valenzuela.
Yes, oo.
So ngayon, nung nakita nila ito, na-trace nila yung mga container vans at na-identify nila kung sino yung mga shipper, yung mga broker, lahat-lahat. Yan ngayon yung natumbok natin doon sa investigasyon sa Senado. At noon, doon ko naipresenta sa publiko kung ano yung link nito nila Pulong Duterte at Mans Carpio doon sa lahat ng mga personalities involved doon sa pagpapasok at pagpapuslit ng shabu shipment. Kung maalala ninyo, di ba, tinatanong ko si Paolo Duterte, sinabi ko sa kanya na base sa impormasyon namin, membro siya ng Chinese Triad at ang proof ng membership niya is yung dragon tattoo na nasa likod niya.
Yung tattoo. Oh.
Di ba? O, pinipigilan ako ni Senator Gordon noon kasi nung panahon na yun, magkaalyado pa sila ni Duterte, no?
Yes. Oh.
Pero nailabas ko yon, sabi ko, you can prove me wrong, pwede mo akong ipahiya sa buong mundo kung ilalabas mo yan. Ngayon, sabi ko, hindi naman kita pinaguhubad dito sa plenaryo. Pumunta ka sa isang kwarto dito sa Senado, pipicturan lang ng Sergeant at Arms yung likod mo para malalaman natin yung totoo at hindi, no? So, anong sinabi niya? No way. Hindi raw niya papakita yung likod niya.
Ah, yun nga.
Pero naamin niya na may tattoo siya. So, right then and there, maliwanag, no?
Oo.
Kasi pag miyembro ka ng triad, talagang wala kang gagawin na maayos.
Ay, ayun.
Okay. Ngayon, itong dito sa shipment na ito, na-identify namin na ang drug lord sa likod nito ay si Charlie Tan. Si Charlie Tan po ay kapartner ni Michael Yang na drug lord na ito ang kapartner naman ni Digong.
Mhm. Mhm.
No? Si Charlie Tan, ang medyo kapartner niya is si Pulong, no?
Mhm.
Pero isang grupo yon, si Michael Yang at si Charlie Tan.
Mm.
Ito nga si Michael Yang, ito na yung na-identify nito na nasa likod nung sa drug raid dito sa Pampanga, at siya rin yung nasa likod dito yung sa Manila, tapos yung sa magnetic lifters, tapos ito yung economic advisor ni Duterte, ah.
Mm. Si Michael Yang.
Inarbor niya to, si Michael Yang. So anyway, going back to this case, so si Charlie Tan yung drug lord, ang protector, si Mans Carpio at saka si Pulong, they made sure na walang manguhuli dito o wala mang obstacle na hahadlang sa pagpasok at pagpuslit ng shipment.
Michael Yang. Mhm. Mm. Mhm.
Si Faeldon naman, saka si Capuyan, sila naman yung facilitators sa customs.
Sa customs noon, di ba? Siya yung commissioner noon, si Nick Faeldon, dating colonel.
So, oo. Yes, oo. Yan. So ngayon, napalusot nila yon.
Mm.
Yan yung sindikato nila, yung Davao Group.
Mm.
Okay. Ngayon, ito ngayon, di ba, nung nabisto na ito, at by the way, ang nagtimbre nito, kung bakit nahuli yan, is yung China, no? Yung triad na karibal nila. Kasi yung mga triad, marami yan eh. Marami mga chapter yan.
Mhm.
So, itong mga nawalan ng negosyo sa Pilipinas dahil pumasok nga sila Duterte at meron silang sariling drug lord, may sarili silang triad. Ito ngayon yung nagsumbong para mahuli sila. So, nahuli nga, no? O, ito ngayon, gusto kong pag-isipan ng mga kababayan natin, kung talagang totoong galit na galit si Duterte sa illegal na droga, bakit itong si Faeldon, na siya yung Customs Commissioner na nakapagpalusot nitong droga na ito, bakit hindi niya pinarusahan?
Mm. Mm.
Instead, inano pa niya? Nilagay sa Bureau of Corrections. Di ba?
Sa Bucor noon, oo.
Oo, kung saan nagsabog ulit ng lagim na yung Good Conduct Time Allowance, naalala niyo yun?
Oo, yes sir.
Na may mga Chinese drug lord na pinalabas.
Mm.
So, yan yun. But that's another story.
Yes. <chuckles>
Pero ang point ko, hindi ba dapat kunyari ikaw, Duterte ka, galit na galit ka sa illegal na droga, tapos itong Customs Commissioner mo nagpalusot ng ano?
Mm. Eh,
Dapat paparusahan mo yan.
eto nga, oh.
Kung hindi kayo magkasabwat. Pero kung kasabwat mo yan, aarborin mo yan. Just like what he did.